Hey guys, pinakamanipis na smartphone na mabibili natin ngayon. Ang golden question dito guys, ano kaya ang downside compare sa ibang smartphone na hindi naman ganitong kanipis pero may same na performance ng Helio G99? Tingnan natin sa video na to guys, kung meron ba silang pinakaiba sa heating issue, kung meron bang sobrang lakas uminit nito compare dito guys na hindi naman ganun kakapal. Aalamin natin yan sa may video na to, kaya stay tuned lang. Dahil sa ilang araw na gamit ko yung smartphone na yan guys, meron lang ako mga naging tanong sa isip ko. I mean mga concern, kung ano ba mga pwede maging problema ng ganitong kanipis na smartphone nga ngayon. Unang-una medyo duda ako sa magiging durability ng smartphone na to after nga ng ilang months or years na gagamitin natin siya. Dahil minamarket nga to guys ni Infinix as gaming phone. Pinakamanipis na gaming phone daw. Kaso sa sobrang nipis nga ng smartphone na to, syempre sobrang nipis din ng mga pyesa na yan sa loob. Isang concern ko lang dito is baka madali nga siyang masira yung loob niya kung lagi nga siyang magiinit, dahil nga kung madalas natin siyang lalaruin sa mga heavy duty na games sa diretsong ilang buwan o diretsong ilang taon. Compare sa ibang smartphone na merong same processor lang na to, pero makapal, dahil makapal din yung mga pyesa niya sa loob. Malalaman lang natin guys ang sagot after nga ng ilang years or ilang buwan na paggamit sa smartphone na to, kung gagamitin nga natin siya sa mga hardcore games dyan. Meron nga siyang 33 watts sa charger na kasama sa box at tingnan natin mula 8% kung ilang percent yung aabutin niya after ng 1 hour charging sa kanya. Maya maya lang guys, balikan natin yan. Yung QR code pala guys na kasama dito sa may package niya, itong Honor of Kings. Pagka in-scan natin siya, is diretso lang tayo dyan sa may FB page ni Infinix. Pagka in-scan natin yan. Speaking of Honor of Kings, ito yung sample gameplay natin sa may clone version ng Mobile Legends. Este Honor of Kings. Supported siya ng high na frame rate dyan, saka ultra na resolution. First time ko lang malaro ang game na to, dahil yan ngayon nasa box ng Infinix Hot 50 series ngayon. First impressions ko lang sa game na to, eh okay naman siya kung ngayon ka lang makakasubok ng ganitong klase ng game. Pero kung galing ka sa Mobile Legends at maglalaro ka ng Honor of Kings, eh baka maisip mo, ano sense na maglalaro ka ng Honor of Kings kung naglalaro ka naman na ng Mobile Legends? Dahil parang downgraded version lang siya ng Mobile Legends, itong Honor of Kings para sa akin. Saka itong Helio G100 na processor nga niya, eh same performance pa rin niya ng G99, saka ng G96 pagdating nga sa may performance. Kaya hindi porket naka Honor of Kings itong bagong Infinix na smartphone, eh iba na yung performance niya pagka hindi tayo naka Helio G100 na processor. Naka-in-display fingerprint pala yan guys. Medyo mababa lang siya ng konti para sa akin. Mas okay siya na kung medyo nakagitna siya para madali siyang ma-access. Pero at least mabilis naman siya mag-response. Dahil din yung dalawang fingerprint na niregister ko sa kanya, isa tong isang fingerprint ko lang na yan. Yan lang po yung niregister ko sa kanya para mas mabilis siya mag-open. At after nga ng 1 hour na charging ko sa kanya guys, mula 8%, isinabot siya ng 90%. Mabilis na yan kahit papaano para sa may 33 watts sa charger niya. Ang number 1 maganda sa smartphone na to, bukod niya sa sobrang nipis niya, isa tong display guys.
Sigurado mag-enjoy kayo dito kung mahilig lang kayo manood ng movie at ng mga anime. Dahil nga naka-AMOLED 3D curve siya na display. Pero syempre iba pa rin pagka hindi tayo naka-AMOLED curve dito. Saka mas safe pa yon. Pero kung maingat naman kayo sa smartphone nyo, I think okay naman yun, wala namang problema dyan guys. Sa camera, supported naman siya ng 2K 30 FPS sa may video. Same pa din yan guys ng G96, saka ng G99. Umabot man tayo guys ng Helio G1000, kung Mali G57 MC2 pa rin yung GPU niya, eh still wala pa rin yung pagbabago sa may performance. Saka dito sa mga supported sa mga video nila. Yan yung sample video sa may 1080p saka 30 FPS na video natin. Ito naman yung sample ng 1080p with 60 FPS na video. Ito ulit guys yung sample ng 1080p with 30 FPS na video. Pero naka-on naman yung stabilization niya. Ito naman yung 60 FPS na video natin at di yan supported ang stabilization sa may video. Supported lang guys ang stabilization sa may video niya pagka naka 1080p resolution tayo, saka 30 FPS na may video. Hindi na siya pwede sa may 60 FPS, saka sa may 2K resolution. Yung ganyang setting sa may video nga niya, eh still same pa rin yun ng G96, saka ng G99 pagdating sa may video. Sa ganitong presyo guys, sa mga smartphone na kulang mga 10,000, mahirap mag-expect ng magandang video quality. Dahil hindi gaganda yung video quality natin kung hindi naman tataas yung processor ng smartphone natin. Processor guys ang magdidikta ng lahat sa smartphone natin, hindi lang games ang lalakas sa kanya. Kasama rin ng camera. Mas magiging maganda rin yung supported niya sa may video at mas tataas pa. Na-curious nga ako guys kung mas magiging mainit siya itong smartphone na to compare sa ibang smartphone na mas makapal sa kanya. Itong si Infinix Hot 50 na merong Helio G100 din na processor at si Camon 30 rin na merong Helio G99 na processor. Compare nga dyan kay Infinix Hot 50 Pro Plus. Sa isang oras mahigit ka na benchmark test na ginawa ko sa tatlong smartphone na yan, eh medyo mas mainit nga itong mas manipis compare dito sa may dalawa. Pwede mas maging mainit pa yung smartphone na yan kung mas matagal tayo maglalaro. At lalo pa guys kung mga heavy duty na games yung mga lalaruin natin. Yan lang naman guys yung mga concern ko sa bagong Infinix na smartphone na yan, kung tatagal ba yung durability niya sa mga hindi maiingat gumamit dyan. Dahil pagka na-damage natin yung smartphone na yan, eh siguradong mas okay pa bumili ng bago kaysa ipa-repair siya. Sa mahal ng pyesa at sa mahal ng ganyang klase ng display, siguradong mas okay pang bumili ng bago. Saka if ever man guys na gaming talaga ang habol nyo, ay suggest mag Infinix Zero 30 5G na lang tayo. Mas okay yun, mas malakas din yun. At mas makapal ng konti. Hindi advisable sa may gaming to, itong ganitong kalimpis na smartphone para sa akin. And yun guys, yung mabilis na review natin sa may bagong smartphone ni Infinix. Palik na lang po ako nakatulong. Thanks for watching.